O, pumasok.
Nandiyan po yung Nandiyan po.
Ang bag.
Nandiyan po ba sa ano?
Ay, ang bag.
Wala. Ay, okay na po.
Wala.
Wait time.
Walang bag.
Frozen shoulder.
Frozen daw. Ay.
Dito ma'am, okay naman yung walang fracture. Nasa align naman. Pero nakadikit to.
Mm.
Nakapakat yan tapos ito nagkaroon ng arthrosis ng konti. Eh. Pag makikita niyo yung x-ray ng ano, shoulder, yan o, magkahiwalay.
Normal.
Nakahiwalay tayo galing sa acromion. Tingnan mo yung kay mami mo.
Yung sa kanya, nakadikit.
Okay? Dumikit.
Hmm, kaya feeling ko ho sir ano, ah, para siyang nakadikit, masikip.
Yan, masikip.
Kaya naigagalaw kong pa-ganyan hanggang ganyan, pagdating ng pataas talagang
Yan, ano mukha ni Mama, iyak yun.
Ayaw.
sobrang sakit.
Ah. Yan po ba yung tinatawag na frozen shoulder?
Pagtulog ko talagang
Yes. Unremarkable, no abnormalities. Pero syempre, may problema, ayaw nga maangat eh. Ang tawag dyan is adhesive capsulitis. Pag nakapakat. Pero check natin kung adhesive nga. Tatlo lang naman yan eh. Tendinitis, subacromial bursitis, at adhesive capsulitis.
Ah, basta may ano ho.
Mm, kamatis.
<laughs>
Pectus kamatis ang kailangan dyan. Okay, wait lang.
Wala pa ma. Huwag ka nervyusin, mas lalong ma-pain.
Saka yung parang shoulder ko master parang nakaganon siya, parang parang feeling ko lang ano, gano'n, nakaganon siya.
Pumasok. Mm. Gumano no, umabanting pa gano'n.
Mhm, ay yung gano'n ho, parang gano'n.
Wait. O yan, nasa capsulitis kayo.
Ay, Daddy, oh, dito.
Yan nga, naka, eh, tingnan mo, sandali, ito.
Hmm, sobra yan.
Eh, wala pa sa kalahati na maalma na.
Sakit na.
Pero mami, ito, hindi pa to perfect na maaangat. Pero yung sakit na dinaranas nyo, yan, kahit papano, dyan yung umaasahan.
Matatanggal na.
Tapos, gradually, habang wala na kayong pakiramdam na may, yung masakit, parang nabawasan, mas kayang-kaya nyo na mag-stretching. Yun na yung unti-unti na yung makakataas.
Tanggal.
Pero kung gusto nyo ipa-session sa akin, walang problema. Three weeks, balik kayo. Tapos, isi-session ulit natin. Pero, yun nga, pag, pag napapansin nyo ba, mukhang kaya ko na itong ano, konti lang eh, may pain, pero mas naaangat ko na. Dire-diretso nyo lang ituturo kong exercise. Pero kung kayo ay tinatamad mag-exercise, syempre, iba pa rin yung may knowledge sa adjustment. Okay? Pero kung mga tendinitis lang yan, wala, kahit wala nang balikan.
Dapat.
Yan kasi sa inyo, pakat na. Ilang buwan na yan?
Mhm. Six.
Six. Oh, may dalawang buwan pa kayong paghihirap. Hanggang eight months yan na masakit. Relax lang.
Tinitiis ko yung sakit.
Oh, dito kay ate.
Lalo na pagka ho nasa malamig.
Nangingilo yung buto mo.
Ay, sobra. Pero tinitiis ko.
Ang dami ng puhunan ng iba.
Pagka alam mong malamig, di haplusan mo ng pau.
Mm, Nilalagyan ko siya ng protection na
Yan, ganyan.
Yung pang heater, pang init.
Ayan, haplusan mo ng pau.
Wala pa, umiiyak na agad. Oh, eh.
baka naninervous ba? Para siyang ano, minsan talagang matigas. Kaya siguro tinawag ka akong frozen. Matigas siya, oo.
Frozen. Ano ba ibig sabihin ng frozen? Frozen nga eh.
Mm, mm.
Frozen meat. Pag frozen meat ba, para ba
Mm.
Nanigas.
siyang kutsyon?
Naninigas talaga.
<laughs>
<laughs>
Ito, uunahan ko muna ng ano, haplos ng pagmamahal kasi medyo, alam nyo na yung frozen, masakit talaga siya. Kaya kailangan, baliktarin ko na yung combo.
Maganda ba ako diyan? Kailangan maganda.
Oo naman, kahit dito sa likod, maganda ka eh.
Kailangan maganda ako.
Yabang. Mamaya, wala na yung gad- Kailangan pag umiyak ka mamaya, maganda pa din ha. Parang artista ka pa din.
<laughs>
Sakit talaga.
Sobra.
Sige, dapa.
Ayan na, ramdam ko na si mama.
Wala pa, grabe naman kayo.
Akala ko ba? Massage muna.
Kanina nga takot siya eh. Aray, aray, aray. Eh, kadaw nung kabila.
Nagpanik ako sa C R, hindi ko alam kung nahihi ako kung ano.
Sige po, ang lamig. Gilid niyo po yung kamay niyo. Relax.
Relax lang. Sige, lambutan mo lang. Ayan.
Oh!
Thank you so much.
Hmm.
Lakas tunog. Rinig mo
<laughs>
Yatong.
tumunog, lakas.
Yatong.
Sige, relax lang. Tanggal na yung pagkapakat niyan. Di ba naka-forward yung feeling niya naka-forward? Mm.
Mm.
At saka nanginginig na kanina nung ginanon ko eh.
Mm.
Sobrang lakas oh. Relax lang.
Kasi, gumagatok eh.
Mm. Yan. Kasi naka-forward na nga. Eh, atras natin. Hmm, Roy, massage mo pati balakang ni mami.
At saka master, padamay ko na rin yung balakang ko mamaya.
Yes, dyan po. Dyan lang kayo. Kakaratingin na ni Roy yan.
<laughs> Kakaratiin na.
Roy, gandahan mo karate.
<laughs>
<laughs> Sige lang.
Sige lang.
Oo.
Okay.
Oo, okay lang na.
Kasi hindi nakakabalik yung mga ano nila.
Okay niyo po yung taas niyo po ito, ma'am.
Yung tinatawag nating mga facet joint, capsule joint sa panganganak.
Okay po, madam.
Ayan. Kaya ang kailangan nyo, magpa-reset kayo.
Sa tiyan po yung kamay niyo. Sa tiyan lang.
Minimum six months na rest. Tapos reset. Maririnig nyo yung lagatukan ng balakang nyo tsaka likod nyo. Ang sarap nung sabay full body massage. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan lang muna. Yan nga sabi ko sa inyo, yung balikat nyo, hindi pa gaano mapiperfect maangat yan, pero ba, Kaya na. Yun yan. Doon magsisimula yan. Mababawasan yung pain hanggang sa malalakasan mo na yung mga exercise. Gradually, hindi mo napapansin, naiinat na yung mga stiff muscle kasi pakat yun sa'yo eh. Okay? Upo. Tapos, syempre, yun nga, ina-adjust na yun. Pag natanggal na yung pagkapakat doon, makakapahinga yung tinatawag natin mga glenoid labrum sa pagkuskus ng mali. Okay, relax lang.
Good na.
Yun na.
The pain is good.
Kaya yan.
Okay, huwag mo labanan. Hmm. Kaya? Oh, kaya naman pala eh.
Parang, <laughs> parang hindi napinta yung mukha mo di mo.
Yun, ganun lang inaabangan natin. Kahit simpleng tunog lang na ganun, ang mahalaga, nagalaw na siya. Hmm. Yan, oh. Kaya naman. Kaya? Oh, okay, tapos na.
Kaya naman pala eh.
Diyan ka lang ha.
Ay, T C ni mama.
Tibay pala kayo eh.
Pero parang sobrang sakit nun ah. Sakit ma? Ang sakit daw. Naku.
Sige.
Yan kay taas mo.
Mm. Na, napapikit ah. Hindi na pagsalita. Nalambot. Sakit-sakit ma.
Pero alam ko na dito ako dinala eh. Nanalangin ako.
Okay.
Sabi ko, saan, ah, saan ako dalhin ng Panginoon?
Tama mo, layo-layo nakarating tayo dito.
Yan.
Mm, layo namin.
Taga saan ba kayo?
Pampanga.
Pampanga po.
Pampanga. O, taga dyan din yung misis ko eh.
Sobrang traffic.
Taga saan ba kayo banda?
San Fernando ho.
Ah, medyo bungad lang.
Mm.
Kami doon pa kami, papuntang ano, Bataan.
Bataan. Tarlac parang ano.
Dito kami sa may Lubao.
Mm.
Sa bayan ng mga sikat, Pineda.
Hanggang ngayon. Ang sakit pa rin. Napipil ko pa yung sakit hanggang ngayon.
Naiyak ka nga eh, no?
Sumisingaw na yan. Okay.
Lumuwag ba?
Yan.
Ah, parang
Sa tingin ko, medyo lumuwag na siya. Tapos, lingon kayo ron, ma'am. <laughs> Gusto ko yung hindi siya nakahanda eh. Para, kasi yan, pag natabig, masakit.
masakit pala eh.
Pero ngayon, oh, kita nyo.
Ah. Hindi na sumakit.
O lahat ng may frozen, punta na rito. Sugurin nyo na si, si Master three M.
Yun nga sabi ko nga, salamat po.
Mm.
Kahit pa paano, yan.
Ah, naangat na nga.
Wow, oo nga. Oo. Kanina hanggang dito lang.
Yung mga
Tapos, yun nga, pag nadiinan mo siya, oh, diinan mo.
Sobra na maiyak ka lang sa sakit talaga.
Diyan, masakit ma, di ba, pag humihiga ka?
Konti na lang.
Konti na lang. Okay, thank you. Ma'am, magre mag-aano pa yan? Magsusubside pa yung adjustment. Sabi ko